Sariwa pa rin sa alaala ni Tatay Yusok ang sinapit ng kanyang pamilya sa kasagsagan ng Bagyong Emong. Ang kanila kasing tinitirahan sa Pico, La Trinidad, Benguet, pinasok ng abot bewang na baha.
Nawawala yan, ma'am, yung daanan namin. Actually, nung nabaha sila, wala yan. Umabot na dito sa... Tapos naglagay ulit kami ng, may pangatlo kaming ano dito. Ah, <laughs> mahirap, ma'am. Kasi naglagay kami ng mga mattings. Kasi slippery yung floor eh. Ah, delikado naman sa mga bata.
Nawala man ang bagyo, tuloy pa rin naman ang pag-uulang dala ng habagat, kaya't halos hindi pa makapagsimulang bumangon ang kanyang pamilya. Isa lamang si Tatay Yusok sa libo-libong residente ng La Trinidad, Benguet na labis na naaapektuhan ng mga nagdaang bagyo at habagat. Para matulungan silang bumangon, binuksan muli ng PAG-IBIG ang Calamity Loan sa buong bansa.
Calamity loan ng PAG-IBIG Fund. Ito yung uh, uh, pahiram na ibinibigay ng PAG-IBIG Fund pagka ang isang lugar ay nadeklara na under state of calamity. So parang tulong ito sapagkat mas mababa ang interest nito kaysa dun sa normal na uh, multi-purpose loan na ibinibigay ng PAG-IBIG.
Ayon sa ahensya, aabot na sa humigit kumulang limampung miyembro mula sa La Trinidad ang nag-apply para dito. Matatandaang nitong July twenty-nine lang isinailalim na ang bayan ng La Trinidad sa state of calamity.
Ang mahihiram dito sa calamity loan ay base sa laki na ng ipon ng isang miyembro. ninety percent ng kanilang uh, ipon, yon ang mahihiram po nila. Baguio branch tayo dito, pero alam naman natin na ang Baguio ay marami tayong, uh, lalo na yung mga B P O, and mostly employees of these companies are not really from Baguio. Ang qualification kasi natin sa calamity, calamity loan ay dalawa ito eh. Uh, kung yung kanyang residence ay dineclare na under the state of calamity, pwede siyang maghiram.
Para makapagproseso, maaaring bumisita ang mga miyembro sa mga opisina ng PAG-IBIG Fund dala ang mga kaukulang dokumento. Maaari ring mag-apply sa PAG-IBIG Fund Virtual App. Angel Arquero, R N G News.